Ay nako, sa ano, kakaikot-ikot na maghanap ng parking kasi nga sirado sa kabila yung parking kasi parang may event. So, nandito kami ngayon sa Slottsskogen para mag ano sa Loppis. Eh, nakailang ikot kami ni Natalie. Walang parking. Buti na lang nauna ako dito. Buti na nakapark na kami. Ito na. Punta kami ng Loppis. Eh, oh, 'di ba? Ang dami naghahanap ng parking ngayon. Kasi nga malaking ano dito eh, Loppis dito kasi nga nasa 200 plus ngayong ano, ngayong araw. Even like na sinasabi na mag-start ng 11, yung iba dito pumupunta na ng 9. Kasi nga yung mga nagbebenta dito ng Loppis, 9 nandito na yan sila, 8 kasi naglalagay sila ng mga ibebenta nila sa table, gano'n, nagdi-display. Yung iba nga, kakabukas mo pa lang, ano na eh, nandyan na eh, nakaabang na eh. So, kami, nakahanap na ng parking. Buti na lang malapit sa kabilang daan dito, oh. Diba? Oh. Punta lang kami ng kabila. So, ganito yung itsura ng flea market dito. Ito. Ayan. Tagsasampu na lang. Ikutin natin. Oh, wow! Meron din naman mga bago, no? Dito. Pero mostly is mga second hand ba? Yung mga gamit. Ayan, ang ganda, oh. Ah. Oh, may mga price na. Hindi ka na mag-ask kung magkano. Ano din, oh. Yung iba, kakarating pa lang. Ayan. Daming tao. Mainit ngayon eh. Ayun oh, may mga binibenta din mga gamit sa bahay. Slow cooker.
Varför swishar jag det?
Ha? Oh. Ikutin natin sa dulo, tapos balik tayo dun sa kabila na naman. Ito, mga bago to. Mga bago yan dyan. Oh.